Hello guys! Welcome back sa aking channel, Neneng Cel. For today's video ay kakain po muna ako ng aking pananghalian at ako ay gutom na gutom na po guys. Ayan, syempre, naghugas muna ako ng aking kamay. Hindi ko na lang dyan ipinakita. Ayan na. At ang aking ulam ay yung seafood. Dahil gustong gusto ko po ang seafood. At yan ay paborito kong ulam. Halina kayo guys, kain tayo. Samahan niyo ako.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't Letting go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
At dyan ay malapit na lang maubos yung aking pagkain. Busog na busog na ako. Tingnan nyo guys. Oh, ang laki na ng tiyan ni Neneng Cel. Ang sarap na pagkain. Oh. Food is life daw, sabi nila eh. Kailangan natin lagi tayong busog. Huwag magpagutom. Kasi as a OFW, kailangan natin busog na busog tayo, no? Para may resistensya tayo sa bakbakan ng trabaho. <laughs> Mabakbakan. Expression lang yan guys, sabi nila. Pagbakbakan sa gera. O iba naman sa akin, bakbakan sa trabaho. Kailangan palagi tayong busog. Para habang nagtatrabaho tayo, hindi tayo mahilo. Hilo. Yung manilim ng paningin ba? Baka ibig sabihin yung hilo ay yung hilo na tinatahi sa mga gisi. <laughs> Hanggang dito na lang guys. Babush, thank you for watching.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.